Magandang araw sa inyong lahat. Ang video ito ay buod ng Walang Sugat ni Severino Reyes. Ito ay pagtalakay sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa sarswelang Walang Sugat. Simulan natin sa unang pangyayari. Ang unang pangyayari ay binuburdahan ni Julia ang panyong ibibigay niya kay Tenyong nang biglang dumating si Lucas at nagbalita ng ikalawang pangyayari. Hinuli o dinakip ng mga boluntaryo ng Santa Maria si Kapitan Ingo. Si Kapitan Ingo ang tatay ni Tenyong at ang boluntaryo ng Santa Maria ay grupo ng mga taong kalaban ng mga Katipunero ayon sa kasaysayan ng Rebolusyon ng Pilipinas. Ikatlong pangyayari, namatay si Kapitan Ingo dahil sa sobrang palo na dinanas. At ang ikaapat, si Tenyong at ang mga kalalakihan ay humandang makipaglaban upang mapalaya ang inang bayan. So sa tagpong ito ay hindi lang nagpakita ng pagmamahal sa magulang si Tenyong, kundi maging pagmamahal sa bayan sapagkat nagsikuha sila ng gulok at ng mga revolver at handang tuparin ang kanilang panata sa pakikianib sa mga kasama upang tubusin ang naaliping inang bayan. So ibig sabihin, ang sarswelang Walang Sugat ay maituturing na isang akdang gumising sa kamalayan ng mga Pilipino upang mahalin ang ating bansa. Ikalimang pangyayari ay ipinagkasundo ni Juana si Julia kay Miguel. So si Juana ay ang ina ni Julia. Ipinagkasundo niya kay Miguel na mula sa nakaririwasang pamilya. So syempre bilang isang magulang, ang gusto lamang ni Juana ay mapabuti ang kalagayan ng kanyang anak. At ang ika-anim na pangyayari, sinulatan ni Julia si Tenyong at ibinalita ang pagkamatay ni Kapitana Putin, ang kanyang ina, at ang pagpapakasal niya kay Miguel. Ikapitong pangyayari ay ibinilin ni Tenyong na darating siya sa araw ng kasal ni Julia sapagkat hindi siya nakapag-reply o hindi siya nakasulat din kay Julia dahil may dumating ng mga kalaban. At siya ay tumulong dito kaya ibinilin na lang ni Tenyong na darating siya sa araw ng kasal. At ang ikawalong pangyayari ay naisipan ni Julia na tumakas at pumunta sa kinaroroonan ni Tenyong. Subalit sinabihan siya ni Lucas na malayo iyon at hindi natin alam kung si Tenyong ay matatagpuan doon dahil nga sa naganap na labanan. At ang ikasyam na pangyayari ay sugatang dumating si Tenyong sa kasal. Sa tagpong ito ay hiniling ni Tenyong sa paring Teban na bago siya malipat sa bayang tahimik o bago siya mamatay ay maikasal siya kay Julia na kanyang mahal dahil meron na silang salitaan nito at sila naman ay nagmamahalan. Nang una ay hindi pumayag si Juana na ina ni Julia, si Miguel at saka si Tadeo. Pero ang sabi nga ng tatay ni Miguel na si Tadeo,
Nako, ang taong mamatay ay di mapagkakaitan.
kaya pumayag na rin si Miguel at maging si Juana at natuloy ang kasal. At matapos ang kasal, ang ikasampung pangyayari ay bumangon si Tenyong at ang lahat ay napasigaw ng walang sugat. Kaya walang sugat ang pamagat ng sarswelang ito. So yun yung naisip na solusyon ni Tenyong sa kanyang suliranin. So tayo rin, kung meron man tayong maliit man o malaking suliranin, palaging mayroong solusyon yan. Huwag lamang natin kalilimutang humingi ng gabay at tulong sa ating makapangyarihan sa lahat, kundi ang ating Panginoon. So salamat, nawa ay inyong natutuhan ang sarswelang Walang Sugat na maituturing na isang akdang gumising sa kamalayan ng mga Pilipino upang higit na mahalin ang ating bansa tulad ng ginawa ni Tenyong. Kayo, papaano nyo maipapakita ang pagmamahal ninyo sa bayan?